At so yun, hello, what's up mga boss? So for this episode, mag-share lang uli tayo ng counting technique. Siyempre, sa pagle-layout ng ating mga floor tiles. So para malaman ninyo mga bossing yung mga dapat nating gawin at yung ating mga dapat gamitin. Okay, ito mga bossing. So bali, so nakikita ninyo, meron tayo dito nga naka-prepared na laser level at saka isang pirasong tiles na nakapix. So ngayon, bali ang ginawa natin mga bossing, syempre nag-layout tayo. So bali ang sa video na to, share ko lang sa inyo yung ibang tips ano, sa pagle-layout ng ating mga floor tiles. Nang sa ganon, alam na ninyo yung gagawin ninyo. So para hindi kayo nagkakaroon ng problema. So syempre unang-una, saan nga ba tayo kumukuha ng layout ng ating tiles? Ayan. Shoutout nga pala muna dito sa DeWalt Laser Level. So dahil dito sa DeWalt na to, napapabilis at napapadali yung aming trabaho with quality work. Siyempre, ang ating laser level na DeWalt ay 100% accurate. So kaya naman, hindi maliligaw or magkakaroon ng mga problema or mistake yung ating trabaho. So maraming shoutout. So sa lahat ng mga construction worker na kayang mag-provide ng mga ganitong gamit, i-provide nyo na. Dahil sa trabaho nito, hindi kayo malulugi, no? Mas mabilis ang trabaho and then with quality work. So kaya naman, gamit na kayo niyan. And then ito nga pala, shoutout nga rin pala. So meron na rin tayong tile vibrator. Ito mga bossing. Yan. So bali, hindi na tayo nahihirapang gumamit ng gumamit ng rubber mallet, ano? So hindi na tayo nahihirapang pumukpok ng pumukpok dahil meron na tayong tile vibrator. Ayan. So
Ang dami pa titigil dyan mga idol.
sa mga gustong umorder ng tile vibrator na to, mag-message lang kayo, mag-comment kayo. Bibigyan ko kayo ng link kung saan in-order ang tile vibrator na yan. Okay. Siyempre, sa mga gamit natin, meron din tayong level bar pang double check. Meron din tayong glass and tile suction. So para hindi tayo nahihirapang magbuhat ng ating mga tiles, gamit tayo ng ganitong mga suction. Ayan, double. Double suction yung gamit ko mga bossing, no? So may triple niya, may single, bahala kayo. Basta may suction kayo para mas maganda. Okay. So ngayon mga bossing, bali sa video natin na to, ang pagla-layout ng tiles, floor tiles, lagi tayong kumukuha sa mayor hamba or sa main door. Yan, dyan kalimitan nang gagaling yung layout natin. Siya namang pinapapunta natin hanggang dun sa end or sa mga bawat sulok, bawat kanto ng ating mga bahay. So sa bawat wall, so yan, dito nang gagaling yung sukat. So bali isinesentro natin mga bossing ang tiles dito sa hamba. So sa pagsisentro ng tiles, dalawang klase mga boss yung pwede natin gawin. Pwede tayong magsentro ng Ating mga B-cut, groove, U-cut. Pwede rin naman tayong magsentro sa nakikita ninyo sa tiles mismo. Okay? Ayan, sa tiles mismo tayo nagsusukat. At siya nga pala mga boss, napapansin nyo, nakabalagbag yung ating tiles. 60 by 120 kasi yung layout ng tiles dun sa second floor is nakabalagbag. And then yan yung gusto ng may-ari. So, susunod lang tayo, no? Okay, pero yung layout talaga ng mga mahabang tiles na ganyan, paayon yan mga boss ha. Pahaba. Galing sa main door, paayon. Okay. So kung nakabalagbag na ganyan, requested ng may-ari, sundin nyo. Okay, walang problema doon. Pagkatapos mga bossing, syempre, pag nakakuha na tayo ng sentro, no, nakakuha na natin ng sentro yung ating hamba, and then, kung alin ang itinama natin, U-cut or yung ating mga tiles mismo. Pag naka-layout na tayo, ito kasi laser yung gamit namin, eh, no? So imagine niyo na lang tansi. Tansi yung naka latag dyan, yung kulay green na yan, yung ilaw na yan, tansi. Okay, no? So bali yung laser na to, itong linya na yan. So kung example, tansi yan mga boss. So dapat naka-eskwala, no? Naka-eskwala yan dito sa ating hamba. So para itong tansi na to ay eskwalado. So ngayon, kapag yan na halimbawa eskwalado na, tapos meron kayong nagsukat na kayo ng mga siruho, tapos medyo pilipit yung pader, hindi wala sa eskwala yung mga wall natin, pwede kayong mag-adjust dyan ng konti. Basta make sure lang mga bossing, pag nag-adjust kayo, hindi kayo kakapusin dito sa pinaka main door. So pag may nakalatag na tayo dyan tansi, ang gagawin ninyo, susukatin ninyo bawat wall, okay? Wall to layout. Ibig sabihin, magsusukat tayo mula sa pader papunta dito sa ating layout. Okay, so para nang sa ganon, malaman natin kung ilang piraso yung tiles na papasok. Kasi minsan ang iniiwasan natin sa mga tiles ay magkasiruho tayo ng mga ganyang kaliliit, oh. 2 inches, 1 inch, ano, 1 inch, 2 inches. Pag ganun yung mga siruho natin, bukod sa maliit, syempre matrabaho, so pwede naman tayo magsiruho ng malaki. So kaya naman, kinakailangan i-check nyo. Okay, yung bawat papasok na tiles. Unahin nyo muna, pag galing dito sa sentro, itong nilayout nyo, batak na tansi. Dito muna. Okay, sukatin nyo yung wall, papunta doon, hanggang dito. Bilangin nyo kung ilan ang papasok. Depende sa tiles na gagamitin nyo. Kapag okay ang siruho ninyo, kung malalaki yung siruho ninyo, mas okay yon. At syempre, kung pwedeng mag-eksakto yung tiles natin, halimbawa, 60 by 60 yung ating tiles na ginamit, eksakto 10 ang papasok, mas maganda, the best. Okay. Dito naman sa kabila, ganun din, i-check nyo rin kung ilang tiles ang papasok. Hindi lang yan, bawat wall na tatamaan ng ating layout. So, galing dyan, papunta doon, kinakailangan may sukat tayo. Galing dyan, papunta doon, bawat pader susukatin natin. Nang sa ganon, kung meron tayong adjustment na gagawin dito sa ating layout, may adjust natin kaagad. Ano? So, mahirap yung nakapix na yung ating tiles, tsaka lang tayo magdo-double check, so mas mahirap. And then, pagkatapos na mga bossing, okay, nakuha na natin yung sukat ng kung ilang tiles yung papasok sa magkabilang side. Gagawin naman natin, mag-iiskwala tayo. Okay. Ang pag-iiskwala natin, minsan ang kinakabit nating tiles mga boss, galing dito sa pintuan pa rin, oh. Minsan buo. Okay, isang buo or depende kung anong takbo ng siruho nyo. Gaya ng sinasabi ko mga bossing, kada magkakabit tayo ng tiles, halimbawa, nakaprepare tayo sa isang buo galing dito sa ating main door, i-double check nyo pa rin yung piraso ng tiles na papasok naman papunta doon. Baka mamaya may kapos na naman kayong ganon. Yun lagi ang i-check nyo. So pwede tayong mag-adjust ulit dito sa harapan. Pwedeng magkatabas yan, ano? Pwedeng maging siruho din yan. Gaya ng sabi ko, depende sa hinihingi na layout ng ating bahay. Okay, so hindi naman lahat ng pagkakataon na ilalagay natin yung buo dito sa harap ng pintuan. May pagkakataon din nagiging siruho yan. Dahil nga, once na i-check natin yung mga tiles na papasok. So ngayon, pag okay na, naka-eskwala na kayo, ang gagawin nyo naman, magre-ready na kayo magkabit ng tiles. At isa pang tatandaan nyo mga bossing, kapag tayo, katulad nito, ito renovation eh, kapag bagong gawa ang tiles, kinakailangan galing dito sa ating top ng hamba, ayan, ang preferred natin na finish is 211 cm. 211 cm top finish na nung ating floor tiles. So bali meron tayong 1 cm palagi na allowance sa ilalim ng pintuan. Ang purpose natin nun, para hindi sumayad yung pintuan. 1 cm is standard. So kung gusto niyo 0.5 lang, hindi naman sumasayad, 0.5, walang problema. Ang problema lang kasi sa 0.5, alam niyo mga boss, pag panel door, once na yan ay malamig, minsan nagkakaroon niya ng adjustment, bumibigat, sumasayad. So kaya naman ang nire-request ko, sinasuggest ko na clearance natin sa ilalim ng pintuan is 1 cm talaga. Okay. So kung gusto niyo gayahin yon, it's up to you mga boss. Okay, so ngayon, pag tapos na yung ating layout, tapos na yung ating level, okay na. Gaya ng sabi ko, i-check nyo lang yung mga tiles na papasok sa bawat parte ng ating bahay. Ganun lang naman mga boss yung ating simple tips sa ating pagle-layout ng ating mga floor tiles. Kaya natandaan nyo lang, lagi ang ating layout ng ating floor tiles ay laging nanggagaling sa ating main door na meron tayong elevation na 211 Galing sa top ng ating hamba sa ating pinakabasyada papunta sa baba, 211 cm. Okay. So ngayon mga bossing, at yan, kung meron pa kayong katanungan, comment nyo lang dito sa ating video and then sasagutin natin yan. So shoutout muna sa inyo lahat. Mga boss, hanggang dito na lang muna yung ating simple tips. So abangan nyo na lang yung ating iba pang tips dito sa ating channel, JULYEMZ.